Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
Good morning mga palangga! Good morning! Ayan, na-miss ko kayo mga palangga. Balik tayo sa vlogging. Ayan, dito tayo sa aming room. I-ano ko muna tong ating, ano, alam nyo ba mga palangga, yung kamuti ko namatay na talaga siya. <laughs> Sorry mga palangga, hindi talaga siya naging successful. Sayang eh. Sobrang lamig kasi dito nung mga nakaraang, mga nakaraang, ano, linggo. Parang nag-negative thirty, negative twenty-eight, ganun. So, wala, hindi talaga siya mag-survive mga palangga. Ngayon, mga palangga, aalis kami ni Arto, pero, wait lang. Ayusin ko muna itong aming room. Nakabihis na ako eh. Ayan, nakabihis na ako, nakasupply na rin ako. Medyo maga pa yung aking muka, <laughs> mga palangga. Maga. Nag-ano pa siya kasi kagigising ko lang mga palangga. Ayan, ayusin ko muna to. Tapos, pupunta kami sa, doon sa bahay na, na ano, yung iniwan na bahay ng tatay ni, ano, ni Arto mga palangga, doon. Lilinis, kailangan namin yung linisan kasi may titira na naman doon na bago. Dadalhin ko kayo doon mga palangga kasi wala nang tao doon. Tit, uh, ano, i-ano ko kayo doon sa, sa ano, sa kanyang tinitirahan dati. Yan, kasi walang tao na doon. So, samahan nyo ako doon maglinis mga palangga. Actually, dalawa kami ni Arto maglilinis doon mga palangga. Tingnan nyo yung aming room. Ayan. <laughs> Yung kabayo ko na nabili sa ano mga palangga. Oh, tingnan nyo, ang laki. Diba? Ito yung niyayakap ko to tuwing gabi mga palangga eh. Kasi <clears throat> gusto ko yung may tandayan ako ba. Kaya ginawa ko yung tandayan. Si Arto, i-check natin siya. Nandito siya sa sa ano mga palangga. Pailaw muna natin. Sabi niya kasi, pag ready na daw ako, ready na rin daw siya. My love, are you ready?
Yeah.
I'm ready. Let's go. <laughs> Ayoko siya videohan kasi wala pa siyang pantalon. Ayan. So, magsuot na tayo ng ating sapatos mga palangga. Is it cold today, my love?
No.
No? Okay. Mag, ano lang tayo? Mag, mag, ano nito eh, tawag nito yung, yung manipis na jacket lang. Ito lang, oh. Yan.
Tapos, magsuot na ako ng aking sapatos. Ilawin muna natin dito. Alam niyo, naninibago ako kasi wala na nga dito si Chusa, mga palangga. Naninibago ako. Ayan. Bukas may trabaho na naman ako, mga palangga. Pang, pang ano, pang, panghapon. Hapon hanggang gabi. Ayan. Uy. Ang taba-taba ko na talaga, uy. Hindi na talaga mapigilan yung aking ano, katabaan. Which car we bring?
Pakettiauto.
Okay. Ano mga palangga, parang umuulan dito. Alam nyo ba, ang panahon dito ngayon mga palangga is ano, parang weather, ano na ako ngayon, weather broadcaster na ako ngayon. Ano siya, mabasa, oh, ayan oh. Super slippery. Yan yung ibang gamit ng tatay ni Arto, oh. Nilagay namin dyan. Medyo makalat yung aming ano mga palangga, oh.
Tiukasta.
Yo! It's so slippery. Be careful. Ayan, oh. Tingnan niyo <laughs> yung, yung ano ng sapatos ni Arto. Ang laki, oh. Tingnan niyo yung sa kanya, ha. Tapos versus yung sa akin. Ayan. Oh. Diba? Oh. <laughs> Ang laki ng paa ni Arto. Ayan, oh. Ayan. Oh. Oh, diba? <laughs> Ang laki. Ito yung ito yung best na na ano mga palangga, yung paggagawa ka ng snowman, ito yung maganda na snow kasi ano na siya, oh. Tingnan nyo, pag ginanon niyo yan siya mga palangga, ayan oh. Mabilis siyang, mabilis kayong makakagawa ng snowball. Pag ganito yung snow. Ayan, ganyan, oh. Ayan. Yep. Malamig. Dito na tayo, papasok na tayo dito mga palangga.
Voit tehdä lumikukon.
Mita!
Voit tehdä.
Mga palangga, andito muna kami sa store, oh. Kumuha ako ng dalawang chocolate, tapos kuha tayo ng Sprite mga palangga. Ayan, ito. Para drinks natin. Si Arto, ewan ko saan na siya. Kilala na ako dito sa store mga palangga. Kasi friend ito ni Arto dito. <laughs> Asan na siya? Nawala na siya, uy. Ito na kami mga palangga. Tingnan nyo yung ano, oh. View natin dyan, oh. Maano ngayon? Gray. Gray yung yung panahon. Aray ko. <laughs> Gray yung panahon mga palangga. Ouch! Yan. Meron na tayong snacks para hindi tayo gutomin sa biyahe. Yan. Nandito na kami sa bahay ng tatay ni Arto. Tingnan nyo yung ice, oh. Gabundok. Alam niyo mga palangga, yung ano, yung spring ay coming na. Ayan, oh, natutunaw na yung ice mga palangga.
Mag-spring na talaga. Ngayon, dito yung ba- dating bahay ng tatay ni Arto. Ngayon, nilipat na siya mga palangga doon sa city. Kaya aayusin. Nung last Tuesday, andito ata sila ng anak niya. Kinuha na nila yung, dat yung ibang mga gamit. Tapos, ngayon, bumalik kami dito ni Arto para i-wipe out na lahat. <laughs> Wipe out. Tanggalin na lahat. Tapos, maglilinis kami doon. Lilinisin namin yung kwarto niya. Yan, isasama ko kayo mga palangga kasi pwede na tayo mag-video doon kasi wala na doon yung tatay niya. Yan, dito tayo. Dito kami sa likod dumaan. Kiitos. Ayan, dito na tayo. Can I take video, my love? Can I take video?
Yeah.
Okay. Ayan. Wala nang masyadong gamit ito mga palangga kasi tinanggal na nila nung, nung ano, nung Tuesday. There's no gloves here, my love.
Okay, take there.
Where?
I show you. Ask you.
Okay. Yan. Lilinisin namin ito mga palangga. Tinatanggal na ni Arto yung kortina. Ang ganda sa labas, oh. I said, my love, the outside is so beautiful.
Huh?
Yes. Tingnan niyo mga palangga, patunaw na yung snow. Mag-ano na talaga, mag-spring na, ayan. Kunin natin to. Tapos, yan. Nakapag-vacuum na din ako dito mga palangga, magmamap na ako. Tapos yung, yung C R dyan, nalinis ko na. Yan. Ayan.
Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories.
Ayan. Mga palangga, nakapag-mop na ako dyan. Ayan. Ngayon, maglilinis na ako dito sa kusina. Ayan. Ilinisin ko na siya. Kunti lang naman yan mga palangga. Gamitin natin to. Kasi wala na. Ubos na to eh. Ubos na.
Is that
Mita.
other that there?
It's still there.
Yeah. Can you take, because you have
Where?
clean shoes.
This one is rubbish. I put it here.
You don't need this anymore.
No, I think so, no. Ew. Ayan. Lilinisin na natin siya mga palangga.
Hey, clean this bit.
Ah, Mita! Yo! Mga drawer-drawer pa pala dito, oh. Marumi. May mga ano pa siya. May mga dust. Ay, ay, ay. Nagugutom na ako. Nanginginig na ako mga palangga. Wala bang ilaw dito? Bakit madilim? Ano to? Ayun. Ayan. Diyan tayo. Alam niyo, maganda yung bahay na to mga palangga. Para siyang ano lang, para sa pang-isahang tao lang ba? May lutuan. Ang cute ng lutuan. Oh, ayan. May lutuan, may kusina, may ref, may, may C R. Maganda siya. Ayan. Malapit na kaming matapos. My love, I'm hungry already.
Aha. We go Ossi first, can we go to Erik Villi or Rami?
Yo. Yo. I don't know. Maybe ramen? Pupunta pa daw kami doon sa sa anak niya mga palangga kasi ibibigay namin yung isang ilaw. Kukunin daw kasi ng anak niya yung ilaw. Ayan. Mga palangga, tapos na kami.
We need that.
Natapos ko na yung dito sa kusina. Ayan. Ayan. Aalis na kami mga palangga. Papatay na namin yung mga ilaw. Ayan. Eto na, tapos na. Yes. Tapos na lahat. Aalis na kami. Nagugutom na rin ako. Kakain kami mga palangga. Pero pupunta muna kami doon sa sa anak niya doon sa fire station. Kasi ibigay na namin yung isang ilaw.
Take that too.
Mixi.
Yeah, I have many there.
Okay. <laughs> Wait lang.
Ayan. Tapos, ayan, dadalhin ko daw ito. How about this?
Joo. Take, take.
Take off.
Keep it.
Okay, dalhin natin daw itong maliit na basurahan. Yan, tapos na kami mga palangga. Isasara ko na yung pintuan. Yan. Dito. Bye. Shoot. Ayan na. Sarado na siya. Ayan. Dito na tayo. Wait lang, mag-disinfect muna ako ng kamay ko mga palangga. Although tahit hetki my love ha. Mag-disinfect muna tayo dito. May nakita ko dito eh. Ganito. Ganito din yun sa workplace namin mga palangga. Ay, shock. Walang laman ata. Done. Tapos na kami mga palangga. Ito na yung huling visit namin sa lugar na ito, sa place na ito. Ayan, tapos na kami dyan. <laughs> Kakain na tayo mga palangga. So sleepy. Ay! <laughs> Grabe talaga ang dulas. Oh, tingnan nyo yan kasi. Maano yung mga palangga, oh. Yung ice ba? Yung, alam niyo yung ice sa atin na ice na nilalagay natin sa tubig? Ganyan siya. Kaya very ano siya, slippery. Ayan, aalis na kami ni Arto. Pupunta na kami doon sa anak niya. Eh, aray ko. Wala na akong lakas. Oh, hindi ko na masarap. <laughs> I don't have strength already because I'm so hungry. Ayan, hindi ko na masara yung pinto. <laughs> Alis na kami. Mag-seatbelt muna tayo. Mga palangga, andito na kami sa, ayan oh, ramen, yung favorite namin na eat all you can dito sa, ano, sa kinakainan namin dito mga palangga. Gutom na talaga ako, kaya siguro mapaparami yung kain ko. Ayan pala si Arto. Kanina pa yan, hindi nyo pa nakikita mga palangga. Ayan siya. So, bababa na tayo para makakain na tayo mga palangga kasi nanginginig na talaga yung ano ko, yung katawan ko. Mag alas dos na pala. Oo. Bakit kaya ganun ako no? Pag nagugutom, nanginginig yung katawan ko. Ayan. Ayan, slide. Wait lang, mag-concentrate muna ako maglakad mga palangga ha, kasi mas slide. Hello mga palangga, andito kami sa school mga palangga. O dumaan muna kami dito sa ano ni Arto, sa workplace niya. Kasi isasara namin yung pintuan. Ganito yung trabaho pala ni Arto mga palangga. Andito na pala kami sa Pirtonmaa. Walang tao dito ngayon. Ayan oh. Dito ako nag-aaral dati ng ano, ng Suomen Kieli mga palangga, o dyan sa loob dyan. Tapos, yan pala yung kantin ng mga bata ng school. Yan, dyan sila kumakain. Libre yung pagkain dyan mga palangga. Pagka nag-aaral sila, tapos lunch.
Lunch nila, libre. Diyan. Nakakain na ako dyan minsan eh. Ayan oh. Tingnan nyo yung mga art ng mga bata. Ang ganda no. Ayan oh. Tingnan niyo. Ayan. Ang ganda. Andun si Arto. Sasara niya yung pinto. Tapos i... i-ano niya yung ilaw. Papatayin niya yung mga ilaw, mga palangga. Ganyan yung trabaho niya dito. Ayan. Andito oh. Oh, ayan siya. <laughs> Tapos alam niyo mga palangga, dito sa ano nila, sa steps nila, mayroong mat.
Katkaisi.
Ayan oh, one times four equals four. Parang ano siya. Ayan oh, three times four equals twelve. May mat siya mga palangga. Ito one, two, three. Ayan oh. two times two equals four. Ganyan. Para ano ba? Yung mga bata, pag paakyat sila, makita nila. Ganyan. Parang memorization na rin ba? Ang ganda, no? Dapat ganyan din sa atin eh. Nakaganyan din. Para ano, ma matuto talaga yung mga bata ba? Yung school nila. Yan. Oh, you know, Finland. It's nice, oh my love, oh.
Joo.
This one. Ang ganda ng mga ano nila. Mga art ng mga bata, mga palangga, oh.
Oppilaat usein.
Oh, ayan, oh. Ang ganda ng mga art. Ayan, dito pa, may mat pa dito, oh. Ayan. Oh, ang ganda, no? Dito tayo. Pasok tayo dito. Ayan. Ito yung, ito yung ano, yung, yung ano nila dyan, yung kantin nila. Kantin ng school. Tapos tingnan nyo. Ayan, dito nila nilalagay yung mga jacket nila. Parang may tao pa dun, may jacket doon. Ayan. Dito nila sinasabit. Ayan, oh. Ang ganda, no? Very creative yung mga bata dito, mga palangga. Ito, di ba ito yung kantin, ayan. Dito, may window dito mga palangga. Yan yung mga playground ng mga bata dyan. Ayan, oh, may bangka-bangka doon. May ano doon, playground din. Yan, marami. May mga ano dyan, oh. Parang ano siya, playground talaga siya ng mga bata, mga palangga, yan. Yan yung makikita nyo. Tapos yan, yung puti na yan, lake na yan siya. Yan dyan. Ayan na si Arto. Ang ganda dito mga palangga. Kaso hindi din dito mag-aaral yung mga anak ko pag darating sila dito. Hindi sila dito mag-aaral kasi pang elementary lang to mga palangga yung school dito. High school na kasi yung, yung pangalawa ko high school na, tapos si Risa, ano na siya, college. Yan.
Uwi na tayo. Are we going home now?
Vanhalle puolelle.
Okay.
Tuo on vanha, vanha koulu.
Yan. Ihing-ihi na ako, oy. Ito naman, naalala ko pala <laughs> mga palangga, di ba? Kumain kami ni Arto. Tapos na pala kami kumain, mga palangga, no? Nakalimutan ko kasi mag-vlog, ayan. Dito na kami ulit sa workplace ni Arto. Eh, ito naman yung old school nila, mga palangga. There's no people here. Okay. Ito yung luma nilang school dito, mga palangga. Ayan.
There is the toilet.
Where? Maybe I will be uh, at home. Ayan, ito yung luma nilang school dito. Ayan, oh. Walang ilaw kasi. Ayan, oh, mga palangga, oh. Ayan. Ayan, tignan ninyo. Diba? Ang ganda ng ano nila dito, mga palangga. Wala bang kamera dito? Baka maano tayo dito. Ayan, papakita ko sa inyo yung school nila. Ayan. Ayan, oh. Diba? Ang ganda ng upuan nila, mga palangga, oh. Tsaka ng kanilang ano, oh. oh. Andito yung mga gamit ng mga bata. Kalat, oh. Ang ganda. My love, this is cute. This is nice. Ayan. Ito naman, malinis yung ano niya. Dito sa kabila, ang kalat. Ito naman. Ayan. Parehas, makalat. Ganyan. Is this, uh, what grade is this, my love?
Oota.
Ayan. Ganito siya. Meron silang globe.
I don't know.
May mga art-art sila dyan, oh.
Because uh, ei.
May globe.
Oppilaat vaihtaa luokkaa koko ajan.
Ah, okay. Nag-change daw sila ng ano, every subject ng room.
Täällä on suomen kieli ja musiikki.
Aha. Suomen kieli.
Ja musiikki.
I did, hey, there's suomen kieli here.
Äidinkieli, niin.
I know.
Musiikki.
May, may, maybe recent and you can...
No. It's, it's not like that.
It's not like that.
Mm.
Okay. Aha, ito yung music ah, room nila, mga palangga.
Mm.
Oh, tapos yung ano. Ang ganda ng room nila dito. Tapos dito nila nilalagay yung kanilang mga jacket. Madilim na. What see?
Sweden.
Sweden.
Swedish.
Ito naman yung room na to, mga palangga. English tsaka Sweden na subject. Swedish and English subject dito. Yung mga bata. Ayan, dito sila. Ayan. Ayan, ang ganda ng room nila, mga palangga. Very neat. Oh, simple lang. No? Simpleng ano lang siya, room. Ayan. Tapos dito, Swedish tsaka France.
Saksa, Germany.
Yo, ay German. German and uh, Swedish na subject. Ayan, ito. Dito sila lilipat pagka ganun yung subject nila.
Huh.
Ang galing, no? No lights. Walang ilaw, mga palangga.
Miksi he tänne tuli? Oh.
Okay. Walang ilaw. Sara na natin. Ayan. Uwi na tayo. Yun lang. Ito yung old school nila. Pero ginagamit pa rin nila yan, mga palangga. Yan. Uwi na tayo. Isasara na yan siya ni Arto. Tapos, tingnan ninyo. Patunaw na yung snow, mga palangga. Yan. Okay na. Balik na tayo sa bahay at ihing-ihi na ako. Malapit lang naman to sa bahay, mga palangga. Pwedeng lakarin. Ay. Yun. Yes.
Now it's that almost done.
Bahay na kami, mga palangga, at nag-snow ngayon. Ayan. Pa bumabagsak yung snow, mga palangga. Oops. Wait lang. <clears throat> Tingnan nyo yung dala ko. May tinapay akong dala, mga palangga, kasi dadalhin ko bukas sa aking workplace yung isa. Tingnan nyo yung snow, mga palangga. Ang lalaki! Ang lalaki ng snow. Ayan. What? What? Be careful, my love. It's slippery. Yan. Uwi na tayo. Dito na tayo sa bahay. See you.